May nag-comment sa isang video ko at nagtanong tungkol sa babaeng nasa loob ang kulo. Sasagutin natin ngayon yan dito sa video na to. Tara, pagchismisan natin. Madami kasing pwedeng ibig sabihin yan. Pero pagdating sa babae at sa pakikipagrelasyon sa kanila, mahirap makita yan sa umpisa. Madaming lalaking matino ang nabibiktima ng mga gantong klase ng babae, lalong-lalo na kapag sila ay maganda at sexy. Given na talaga yung mga ligawin sila. Kaso, madalas na nakakauna talaga sa kanila ay yung mga F-boy, babaero, at pati na rin yung mga high value na lalaki. Yan talaga yung mga unang-unang target ng mga F-boy at saka babaero. Kasi nga, madali pang mauto yung mga babaeng wala pa ganong karanasan sa pakikipagrelasyon sa lalaki. Dahil dyan, gagamitin lang ng F-boy at babaero yung charm nila at kung may pera din sila, madaling nahuhook up yung mga babaeng wala pang karanasan dito basta nagagwapuhan sila dun sa lalaki at medyo nagbibigay-bigay sa kanila ng konting regalo. Kasi ang mga F-boy at babaero na mga lalaki ay karaniwan na gwapo, may pera, may kotse, at medyo successful sa business o kung anumang field ang pinagkakaabalahan nila. At higit sa lahat, sobrang interesting din nila. Kasama pati ang mga high value na lalaki kasi sila yung mga lalaking may option at alam nila kung ano yung gusto nila sa babae. Nangiiwan din niya ng babae kasi pwedeng nakita nila na may something wrong dito, kagaya na hindi nila nagustuhan kung ano yung pinapakitang ugali nito sa kanila, may ginawa itong hindi katanggap-tanggap o yung naghihisi fits, o naisip niyang baka magka-problema siya kapag itong babae na to ang tinuluyan niyang mapangasawa. Siyempre, bakit ka naman kukuha ng babaeng nakikitaan mo ng red flags tapos hahayaan mo lang? Diba? Kaya ko nga inisa-isa yung mga red flags at green flags ng babae para matutunan natin kung ano yung mga dapat iwasan natin sa kanila at yung mga dapat piliin nating babae. Diba? Eksaktong-eksakto yan sa mga sinasabi ko tungkol sa frame o isang haligi ng lalaki na dapat meron ka. Palagi ko sinasabi na dapat magpayaman ka, magpagwapo ka, maging successful ka, at maging interesting ka. Sa totoo lang, hindi ko talaga ina-advocate ang pagiging babaero. Binibigyan ko lang ng opportunity yung mga binatang lalaki para magkaroon sila ng mas magandang opportunity sa buhay nila.
Yung magkaroon sila ng option at matuto sila ng tamang daan at para hindi sila maging sad boy at hindi na nila kailangan pumunta sa RTIA ni Senator Tulfo para lang magreklamo, di ba? <laughs> Balikan natin ang babaeng nasa loob ang kulo. Ito yung pinagsama-samang red flags ng isang babae na dapat iwasan mo agad kapag nalaman mong ganito sila. Una, emotional damage sila from their past relationship at hindi sila nakaka-move on doon sa ex nila. Sila din yung babaeng madami ng karanasan sa lalaki. Tapos, yung lalaking gustong-gusto nila, iniwan sila at pinagpalit sa iba. Pero mahal pa rin nila ito kasi nga gustong-gusto nila ito, di ba? Pangalawa, related din ito sa hypergamy, kung saan yung babae ay may standard na sinusunod tapos pumapatol sila sa mas better na lalaki. Example, kung kamukha ni Piolo Pascual, mapera, may kotse at may bahay yung ex niyang lalaki. Yan yung magiging basihan niya para maging masaya siya sa pakikipagrelasyon. So, pag wala siyang choice, papatol lang yan sa kamukha ni Jose Manalo o kaya Wally Bayola kapag gipit na siya at walang nagkakagusto sa kanyang alpha man na kagaya ni Piolo Pascual. Example lang yan mga katolits, baka mag-react kayo masyado. <laughs> Pangatlo, pag ang GF o kaya asawa mo ay babaeng nasa loob ang kulo, malamang hindi ikaw ang first choice niya. Sa English, ang tawag dyan eh alpha widow. Sila yung babaeng iniwan ng lalaking gustong-gusto nila at hindi sila makamove on dito. Siyempre, dahil nga iniwan sila ng lalaking gustong-gusto nila at wala na silang choice, pagtitiisan nila muna yung lalaking umaaligid sa kanila. Yung tinatawag na beta orbiter. Nanonood ka ba ng Naruto? Di ba? Nung bata pa sila, crush na crush ni Naruto si Sakura. Pero si Sakura, ang gustong-gusto ay si Sasuke. Yung batang Naruto, siya yung beta orbiter na lagi nagpapapansin kay Sakura. At si Sasuke, siya yung Chad o alpha male. Isa pang example, yung mga babaeng nakikita mong nagpo-post sa TikTok at FB Reels ng sexy at kita yung cleavage, pansinin mo yung mga comments, likes at kung may nagme-message man sa kanya. Puro lalaking hindi niya gusto o type. <laughs> Pero syempre, pag may naligaw na mukhang Chad at type niya, yung nag-DM sa kanya, yun yung pipiliin niya. Hindi yan mag-aatubili na pansinin niya agad yun.
So, yung mga lalaking fanatic ng mga ganyang social media content, sila yung mga lalaking walang frame at walang option sa buhay. Ibig sabihin lang niyan, sila yung mga lalaking never na pipiliin ng isang high value na babae at hindi damage. Tandaan mo yan. May nabasa nga ako sa Reddit, yung babae daw ay sobrang striktong relihiyoso pero low-key kung lumandi. Ayaw daw magpa-cater sa BF o asawa, pero sa iba, sobrang nagpapa-comfort. <laughs> So, paano ba natin maiiwasan ang babaeng nasa loob ang kulo? Medyo mahirap yan kasi it takes time bago mo makita yung mga ebidensya na ganun nga siya. Pero may mga factors na dapat mong i-consider sa bago mong prospect na babae. Unang-una, depende kung saan mo nakilala yung babae. Pwedeng taga malayong lugar, OFW, sa online dating app, o turista lang. Pangalawa, wala kayong common friends o kakilala ng kamag-anak o pinsan mo o tito, tita. Pangatlo, ang ganda niya, maalindog, mukhang tahimik at mahinhin. Pang-apat, kailangan alamin mo at i-analyze mo ang history ng babae. Kasama na din yung family background niya. Kasama na din dyan kung galit ba siya sa tatay niya o kung sino man sa kapamilya niya. At ang panglima, ito yung pinaka-importante sa lahat na malaman mo sa babae at dapat kinukwento niya sa'yo. Dito mo marirealize kung may red flag siya on the spot. Yung history ng mga past relationships niya dun sa exes niya. Kung ilan sila, kung sino ang nag-i-initiate ng breakup o hiwalayan nila, yung dahilan ng paghihiwalay nila, at kung gaano katagal bago uli siya magkaroon ng bagong relasyon since breakup. Sa limang factors na yan, dapat ma-analyze mo agad yung way of thinking at ugali ng babae para hindi ka mapasubo o mabiktima ng mga babaeng nasa loob ng kulo. Honestly, lahat ng pinagsasabi ko tungkol sa factors ng babaeng nasa loob ng kulo, na-experience ko na yan before. At dahil wala akong beta orbiter mentality, hindi ko yan gaano pinagtutuunan ng pansin. Ang alam ko kasi, pag ang babae hindi ka gusto, pag-aantayin ka niyan. Bibigyan ka niya ng mga dahilan na alam mong mali at pahihirapan ka pa niyan at paghahabulin ka. Kasi alam nila na gustong-gusto mo sila. Pero dahil before, mahilig ako sa mga direct confrontation sa babae, like sasabihin ko on the spot na gusto ko siya pag medyo close na kami. So, pag tumahimik, ang ibig sabihin lang niyan, eh pinag-iisipan niya kung gusto ka niya o mas gusto niya yung kung sino man yung gusto niya.
Hindi naman sa wala akong pasensya sa babae, pero na-realize ko lang ito sa mga babae na kapag naging close kayo at gusto ka ng babae, siya mismo yung gagawa ng paraan o pagsasabi sa'yo ng ano ba tayo, na gusto ka niya at mahal ka niya. Siya mismo yung mag-I love you sa'yo ng una. Pero hindi yan yung mga sagot para malaman mo kung nasa loob ang kulo ng isang babae. Kasi ang mga babae, natural na magaling magtago ng totoong ugali nila. Kaya nga ang time frame ko dyan eh from 1 month to 2 to 3 years of dating stage nyo. Gamitin mo yung haba ng panahon na yan para makilala mo siya ng maigi. Yan yung time frame na sa tingin ko, pwede mo siyang ma-decode o makilala. Siyempre, hindi ka naman maniniwala kasi di ba may mga kakilala tayo na after 3 months na makilala yung babae, eh kinakasal agad. <laughs> Okay, hindi mo naman talaga kailangan makapag-live-in sa babae para lang makilala mo siya ng lubusan. Pero makikilala mo ang babae base kung gaano kanya kagusto at kung ikaw talaga ang first choice niya. Dapat ikaw ang first choice niya, hindi second choice o third choice. Okay? So, para malaman mo na ikaw yung first choice ng babae, kung siya mismo yung nag-e-effort para magkasama kayo. Tapos, gumagawa siya ng paraan para makapunta siya sa bahay mo. Like, pagluluto ka niya tapos dadalhin niya sa'yo kahit hindi mo naman nire-request. Alam mo yung nagkukusang loob siya na gawin yung mga bagay-bagay na pwede niyang gawin para maging komportable yung buhay mo habang kasama mo siya o sa bahay mo. Like, pwedeng naglilinis siya, naghuhugas ng mga pinggan, o minsan pati damit mo nilalabhan niya ng kusa. At ginagawa niya yan consistently ng walang reklamo at masaya siya. Kasi ang importante sa babae eh yung magkasama kayo para maging masaya kayo parehas. Tapos kapag nagkasakit ka, aalagaan ka niya. Yung tipong gagawin niya lahat ng pag-aalaga sa'yo. Kasi ikaw yung first choice niya. One more thing, ang babaeng ikaw ang first choice, kapag may request ka na pabili sa kanya o utos, like may papabili ka na nandun sa malayong lugar o out of the way papunta sa'yo, gagawin niya yun ng walang reklamo kasi ang importante sa kanya ay makasama ka at mapasaya ka. Pero syempre, gagawin lang talaga sa'yo ng babae yan kung ikaw yung lalaking karapat-dapat para sa kanya at may frame o haligi ka ng isang lalaki. Hindi nila yan gagawin sa lalaking tamad at walang pangarap sa buhay at mahirap. Tandaan mo yan, mga kapatatas.
Ang babaeng ikaw ang first choice, mapapagalaw niya ang dalawang bundok para lang makasama ka at makita ka. Tandaan mo yan. Ang babaeng ikaw ang first choice ay meron siyang genuine burning desire sa'yo o matinding pagnanasa sa'yo. Balikan natin yung story ni Naruto. Yung character ni Sakura doon ang perfect example ng babaeng may genuine burning desire. Kahit na halos patayin na siya ni Sasuke doon sa Shippuden, hindi pa rin nagbago at nag-antay pa rin siya dito, di ba? Ganun niya kagusto si Sasuke. Pero sa totoong mundo natin, pag gwapo ka at mayaman ka, madali mo yan makukuha sa mga babae. Siyempre, ikaw yung first choice. Pangalawa, pag pangit o mataba ang lalaki pero mayaman, ano yan, second to fourth choice. Pag pogi ka pero mahirap, ang tingin lang sa'yo ng babae ay masipag at mabait. Fifth to ninth choice yan. Pero pag pangit at mahirap ka pa, syempre ang sasabihin nila dyan, manyakis ka. <laughs> Ganyan ka-degrading ang mga connotation sa mga lalaki. Kaya nga, ina-advocate ko sa mga binatang lalaki na dapat ginagawa mo yung lahat para maging maganda ang buhay mo. Dapat ihanda mo yung sarili mo para magkaroon ka ng frame o haligi ng isang lalaki. Para magkaroon ka ng best option pagdating sa later on ng buhay mo na handa ka na. So, ang pinakasimple at best na paraan na makilala mo ang babae ay panoorin mo yung video ko tungkol sa babae na dapat iwasan mo agad at babaeng dapat pinipili mo para hindi ka mahirapan kung paano mo kilatisin ang mga babae. Sa panahon kasi natin ngayon, sobrang konti na lang yung babaeng walang red flags. So, karaniwan, nasa middle class pataas na lang yan. So, depende na lang talaga sa'yo at sa ulo mo dyan sa baba sa pagpili ng babae na kakarelasyonin mo. Okay? <laughs> Kung may naging value sa'yo ang video ko, please like and subscribe. At kung may suggestion ka o offer na ibang solusyon, please comment down below. Muli, ang buhay ng tao ay baluktot, bilog at maiksi. Nasa atin ang daan para ito'y dumiretso, umikot at humaba. Magandang araw mga kapatatas, mga karepapits, mga katolits. Peace!